So ganito, Nay, ibibigay ko yan siyang bigas, tapos bibigyan din kita ng kaunti na para ni pambili-bili ni mong bigas kung ano-ano man bibilhin mo. Ha?
Ah, mata ko.
Pero wala pa akong pangpagamot sa mata mo kasi ako nagsisimula pang akong pag-vlog. Kunti pa lang yung aking followers, kunti lang din pa yung aking subscriber. So nangarap ko, nangandoy ko na sana dadami pa yung aking followers, dadami pa yung aking subscriber.
Salamat sa Diyos, Totoy.
At saka para marami akong matutulungan na tao. Yun ang aking pangarap.
Parahan la ka man Diyos.
Oo. So ito na, Nay, para medyo Nay, oh. Bigyan ko to sa'yo, Nay. Para pang So what's up, mga kaidol? Magandang umaga naman ulit sa inyong lahat, no? Luzon, Visayas, Mindanao, o kaya saan mang sulok o dako ng mundo. Magandang umaga sa inyong lahat, mga idol. At so for today's video, mga idol, ay maggagala tayo, mga idol. Maghahanap tayo ng tao na deserve na ating mabigyan sa araw na to. Kaya maghanap tayo, mga idol, at huwag kayong bibitaw, mga idol, no? Samahan niyo ako para malaman niyo rin, mga idol, kung sino yung tao na deserve na ating mabigyan sa araw na to. So huwag natin tagalan, mga idol, kaya samahan niyo ako. Kaya tara, let's go! So mga idol, paalis na po tayo. Ito pala yung kasama ko, mga idol, oh. Kaya so samahan niyo kami at huwag kayong bibitaw hanggang dulo. Opo. Pabili nga ako bigas, te.
Alin?
Saan nga dito yung ano? Magkano ang kilo? Magkano ano?
280.
Ito.
285. Vlog ka, ah.
Oo, wala naman ulit. Naalala mo yun yung nakaraan na nabili kami dito?
Yes.
Isa, isa natin.
Isa lang?
Ah,
Dapat 25 kilos.
Wala pa tayo pang punan, te.
Wala pa ba? Hindi pa ba nakakasahod sa <laughs>
Oo. Hindi pa nakasahod. Yung sarili lang muna natin to para lang makapagpasaya tayo ng tao ba.
Okay.
Ito. Ay, ito na lang. Masali ka naman sa vlog namin, te. Share mo tayo yung vlog namin. Panoorin mo rin pala. Support ba? Follow ba? Follow and share.
Anong ano mo?
Boy Malasoge.
Boy Malasoge?
Boy Malasoge. Oo, para mapanood mo rin. Para pwede mo rin share dyan para marami pang maka... Bye! <laughs> Bili tayo ng bigas para mayroong kwan. Mayroong bigyan. <laughs> Salamat.
Thank you.
<laughs> Ito na yun.
Ay, 280 nga pala to, no?
280.
Kaya pala ang ano.
280, ibig sabihin.
20 na lang pala ako.
280, 220.
Magkano ba yung binigay mo sa'yo? Oh, 220. Thank you.
Okay. You're welcome. Okay. Salamat ah. So yun mga idol, ito na pala yung bigas na bibigyan natin mamaya.
Sige. Malasigue, ano?
Malasoge.
Feeling ng Malasigue.
Ayun mga idol, yung bigas na ating ibibigay mamaya kung sino mang tao nating mabibigyan. So, samahan nyo kami mga idol.
Pagpatuloy mo lang yan.
Let's go. Okay, salamat. Ayun. Ah, nakabayad ako sa inyo? Opo. Yan na, yan na pala. Taga saan po kayo, Nay?
Ha?
Taga saan po kayo?
Ano?
Taga saan po kayo?
Ako?
Opo, taga saan na po kayo? Taga saan po ba kayo? Taga saan?
Hindi ako taga rito. Samar ako.
Ah, Samar.
Ngayon, ginyaya sa anak ko na trabaho sa Meralco. Ano, nanay, isasama ko ikaw sa Cavite, mas malapit ako magbakasyon. Ay, ako kay tanga, sumama man ako nga toto. Yung nanay ko, wala sa kabulan, mamatay, kinatulog. Di pa nakuha, yan ang ano, 27 na ako, di na makapangano-ano. Kay ini nga ako mata, oh. Di na may nakita. Ah, pauna, ano pa, anak.
Ilang taon ka na, Nay? Ilang taon na, Nay? Ilang taon ka na?
97 ako ngayon.
97. Tanda na, no?
Oo.
Di saan ka dito nakatira, Nay? Dito sa lugar na to?
Ha?
Saan ka nakatira dito?
Sa Ulong ako nakatira.
Ay, sa Ulong ka?
Sa kariya, tinirahan. Nagpipinabas ko na lang.
Malayo, malayo ang bahay mo dito, Nay?
Ha?
Malayo?
Ano?
Malayo ang bahay mo dito?
Malayo man ba?
Kasi, Nay, ako, Nay, vlog, nag-vlog ako, Nay, nag-vlog. Kaya ito, nagbibili lang na talaga kami ng, nagba-vlog ako eh, nagba-vlog.
Ha? Hey,
Vlogger, vlog, vlogger ba? Nag-vlog ako.
wala na. Eh.
Sino kasama mo pagpunta dito?
Ha?
Sino kasama mo pagpunta dito?
Kay hingan sinabi ako ka anak ko, wala trabaho, Meralco.
Ay, oo. Meralco trabaho. Di ba ngayon ba, nakarating ka man dito, sa Ulong ka man kaya?
Oo. Kaya ang kaniya tinirahan doon na araw-araw, lagi ka na iya magtrabaho. Kaya pinagpasko na lang.
So, wala kang trabaho.
Wala na kay mga trabaho.
So mga idol, ay...
Oh, mga mata ko, di naman nakita ito.
Oh. Nay, ito na, ito na, ito na siguro deserve my Nay, na ikaw siguro ang mabigyan namin kasi ako nga, nagba-vlog ako. So ngayon, naghahanap kami ng tao nga aming mabigyan.
Ha?
Oo, kasi meron na akong na-vlog na, meron akong nabigyan na hindi naman kalakihan yung binibigay ko, Nay.
Ha?
Hindi naman yung malaki yung binibigay ko ba, yung Yung binibigay ko sa tao na aking matulungan, oh, yung binibigay ko sa kanila, galing po sa naglalaot ako yun eh, yung hanap buhay ko naglalaot, naglalimasag.
Ah. Ako,
So, basta sa dagat yung hanap buhay ko. Kung magkano yung kinikita ko sa 5 araw, yung parte ko, nagtitira ako para maibigay ko. So, ganito gawin natin, Nay.
ako,
Pupunta tayo sa bahay nyo, Nay. Doon tayo mag-usap. Pwede ba?
di ba ako nga po, magkinala-ngala, kaya minsan nahihilo, sasakay, kaya, sige na, lala, pasabi lang ako, pasabi. Ako kang sasabihan, kung diri na ito ginawa, kaya ginawa, tinutulong ko sa
Eh, tere. Labas muna tayo. Tingnan mo, Nay.
Yung
tao para makakuha mo siya sa hanap buhay.
Tiga, tiga, tiga.
Mauna lang tinutulungan ko na lang.
Takpan muna natin to.
May nabili sa daan, nagkakabitan sa ibang bansa, galing sa
Ito, pan-deserve talaga to. So, dito muna natin to.
na, walang iya na.
Dito muna, Nay. Dito muna tayo, Nay. Dito muna tayo, Nay. Kasi para magkan. Nandyan mga bahay mo dyan sa Ulong.
Ha?
Nandyan ang bahay mo sa Ulong?
Sa ulong?
O, bahay mo?
Kay di ko makuha na, kay di ba nasasayod na sa mata ko?
Di ba yung bahay mo ba? Nasaan ba ang bahay mo talaga?
Ha?
Bro, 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 kakilala niyo to, bro? Kakilala niyo to? Hindi niyo kilala?
Ah, kilala.
Taga saan kaya to? Sabi niya Ulong siya eh.
Diyan lang yan, sa bungad.
Ay, may lakman ay
Ay,
Ano yan?
ginagawa.
kakilala mo to, kaya?
Malikati ko dyan.
Na, kinukuha.
Dito lang?
Oh, diyan na yan sa kain nyo.
Mga mamamas ko na lang.
Diyan. Bakit?
Hindi kasi ako nagbablog ako eh, ngayon, bago kami umalis doon sa amin, nagbablog kasi ako eh. Yung mga hinahanap namin, yung katulad ni nanay ba, na deserve ba mabigyan ba?
Matanda na yan.
Ah?
Asawa yan, matanda na yan.
Oo. Kasi ang balak sana namin, pupunta sana kami ng Akabay, doon kami sa may
Ano yan?
Mas pipinamas ko na lang.
maghanap ng tao ba?
Yan ang bahay niya.
Wala magtrabaho.
Siguro, ito na.
Kasama si kain.
Ah, siya.
Mga ano niya, mga
Bisaya nga din. Pero yung tinitirahan niya, ano niya yan? Yung tinitirahan niya, ano ka?
ibang niya.
Sama na tayo doon ay, doon tayo na magkwentuhan ay. Sa bahay niyo, doon tayo magkwentuhan.
Ha? Ay, nahihilo sinasakay.
Ah, hilo ka magsakay? Maglakad na lang tayo. Makakaya ka paglakad?
Ay, pero ko anak ko, bali ba?
Ha?
Inuuy-uy lang niya na. Mga ko pinamas ko na lang. Kung mao naman na ikakatulungan, bibigyan ko kayo.
Oo. Oh. Hindi ko mention na.
Makikita ko yun.
Nakawa rin niya, mahina tayo na yan.
Saan punta mo na? Dito na, Nay.
Mahina tayo na yan.
Oo.
Nangihingi nga dito yan.
Ano hanapin mo? Tingnan mo. Ano mo dyan? Palagi ba siya dito? Pupunta dito? Palagi siya pupunta dito? Palagi Kasi kami, nagbili kami ng bigas para pupunta sana kami. Doon sana ang balak namin na maghanap pa ng tao ba na pwede namin bibigyan ng apunta ng
Wala wala kami.
Ito, tinutulong ko.
Mga gamot yan. Ayan, mga gamot.
ano yan?
Pampaswerte raw yan.
Panganib sa buhay. Dadaton ka ito ng laton tikas di babata lahat. Hangin, mga magdadasal.
Maganda sana tayo doon. Maganda sana ni doon tayo sa inyo.
Ang mga doktor nga ni, sa Trece, kinuha din eh.
Oo. Oo. Oo.
Sa Maragondon, sa Naic.
Oo. Di, hayaan mo na yan, hayaan mo na yan, sa'yo na yan ay.
Ako,
Tapos, ito. Kasi meron kami ibibigay sa'yo. Meron kami ibibigay sa'yo bigas. Maganda sana punta tayo doon sa bahay mo para dalhin na natin yan doon. Sakay ka na lang, mamotor lang tayo.
bibigyan ko ba ikaw para matulungan ka man?
Ay, wag na nanay. Okay na yan, wag na.
Makita man mo ay, ha?
Okay na yan, okay na yan.
Ha?
Sigad na yung protection ko eh.
Mas mamaupay ito sin mga ano na, panganib sa buhay, magpaibang bansa ka, parito, wala tayo magalaw.
Ha? Sige, nay.
Ito. Ikikita ko ito, ikikita sa magkamigan sa ibang bansa.
Sige na. Di. Wag mo nanay, sa'yo na lang. Gusto namin na, gusto ko na makarating ako sa bahay mo para malaman ko yung bahay mo.
At mamaya, baba.
So, sa part na to mga idol ay hindi pa rin ako sumuko sa pagkukumbinsi kay nanay na sana uuwi kami sa bahay nila para doon na sana kami mag-usap. At marami siyang dahilan at hindi ko alam kung ano ang mga dahilan niya kung bakit ayaw niya akong isama sa bahay niya. So mga idol, hindi pa rin ako sumuko mga idol, patuloy ko pa rin siyang kinukumbinsi para talaga makarating ako sa bahay nila at magkausap kami ng masinsinan. So buti na lang mga idol ay talagang sa wakas napapayag ko rin siya. Dara naman ka. Dili ka agi, dara agi.
Oh.
Tara, matuta.
Balik na abante sa tubay kita.
Dili ka makasakay na. Patag tricycle. Pwede man ang tricycle, no? Patag tricycle na, dala na ka na, kamuha ko tricycle na eh.
Kaya gusto ko may makatulong sa mas.
O gani, ato kay pasiday kaloyan day, nay maluis, nay pay maluis sa to, natay may mga viewers, manangapanood sa to ah. O tagaan pa tao. Para sa imo ha, nangailangan ka na makuha nimong mata. Sinay mag-abot ay tulong. Di mapaya mapagamot imong mata.
Oh.
O tara. O, mukha kog sakinan. Sanay ka niya. Pati niya doon.
So, maraming tanong.
Yan, pasakay natin si nanay dito mga idol. Hatid muna natin siya sa kanila. Ta.
Ay.
Ituro mo na lang kung saan ang bahay mo.
Ha?
Ituro mo na lang. Alam mo pa yung bahay mo.
Malaki.
Ang bahay mo, ang balay nimo ba? Hibaw nimo, aram nimo, aram.
Kay aram
Ah, sige, tara. Let's go. <laughs> Ito na pala si nanay mga idol. Oh. Ihatid natin sa bahay niya para makausap natin ng maayos.
At ayun mga idol, siya talaga yung deserve nating mabigyan mga idol kaba ng dito tayo hinatid, nagpapagas kami ng motor. At saka balak sana namin mga idol, ay pupunta kami ng bundok. Doon kami sana maghanap ng tao na deserve nating mabigyan. So ito si nanay, dito naman yung natagpuan natin sa gasoline station ay yon, siya yung kuwan?
Pare.
Siya yung tao na binigay ni Lord para hindi na tayo mahirapan, hindi na tayo mag-akyat ng bundok. Dito na tayo kay nanay. Kasi yun ang pangarap natin mga idol eh, na makatulong tayo sa mga tao, lalo na sa mga matanda.
Iyan, iyan, iyan.
Ay, dito lang boss, dito. Boss, dito, dito lang na boss. Dito, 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 okay.
Ah, ah.
Ah, sige. Okay, okay na to. Okay, thank you bro. Tara, tara. Layo pa doon, layo pa na, nakabidyo ka ganun. Doon. Ade lang.
Tuto, bakit yan? Gusto mo ay baruan mo?
Punta dami, maabutan, mabalikan kita dito.
Ay, salamat.
Oo. Yung mga viewers natin ba, baka
Salamat ay.
pag naapabay maluhoy sa to ba, abutan pa tao, na blessing ba?
Wala na ulo.
Sige, pati na idol, pati.
Pabubuhay.
Ito yung bigas mo na ha. Nay, ito yung bigas mo.
Ha? Eh, bakit iyo inuubos ang buga?
Ha? Sige, okay, okay lang. Nay, Nay. Naiyak si nanay, mga idol.
Na, may nagpahiwatig para sa akin.
Naiyak si nanay.
Maawa pa para na. Bakit daw? Parang binigay siguro ang Diyos sa akin niya may sa mag-unawa pa, buhay pa ako.
Nay, matagal na yung mata mo na nasira. Asa man, hindi na makatanaw? Imong mata? Hindi na makatanaw yung mata? Hindi na nakaklaro?
Wala na bali tuto ito. Pira natin ang kailangan malaki. Ito, gusto ko na lang, ito na lang.
Maayo.
Matanda na ako. Di naman aayusin ko.
Ayaw, hugaw mo po nilay.
Yan ang ano, 27 na ako. Parang wala na pag-asa ko siguro hanap buhay tutoy.
Wala kay trabaho. Ay mo ang kinidri mong gistaran kay sama ni balay.
Ha?
Kanino to balay? Kabahay.
Ini nga bahay, di ba anak-anak nga nagtatrabaho sa Meralco, maito na nagpakuan siya din ni Balay, mait niya dito nakatira.
Ah.
Kay namatay man. Ingani ko, namatay dayon siya. Wala duha ka bulan mamatay. Hindi ko pa nga nakuha ang isis na Ana.
Ga, atoy. Halika mo na, ga.
Sanglit, Totoy, dako na pagpasalamat sa Diyos nga mayaon sa nagpahiwatig sarang makatulong pa sa buhay ko.
Lola mo to siya, ga. Lola mo.
Sanglit, maraming salamat.
Asa mama nimo, ga?
Papagpalahon la kam han Diyos.
Ah.
Ngari kapag pinanakita niyo makapaghanap buhay kayo sa hanap buhay niyo. Ang Diyos ang magpapalago sa buhay niyo sa iyo hanap buhay.
Oh, salamat kay Salamat kay sa Ginoo, Nay.
Maraming salamat.
Salamat kay sa Ginoo, Nay. Ang tinuod ani, Nay, ang tinuod aning istorya nato, no, kami, ako nagblog mo ko, vlogger ko, vlogger. Boy Malasoge akong channel. Boy Malasoge akong channel, Nay. So ginagawa ko na to, Nay, pero hindi pa matagal. Ganito yung ginagawa ko, nagba-vlog-vlog ako, tapos yung sa laot, yung hanap buhay namin sa laot, binablog-vlog ko. So ngayon ay na sa puso ko talaga na, sa puso ko talaga na kaya nga pumasok ako sa pag-vlog, gusto ko makatulong katulad sa inyo na ba na mga matanda na. Oh, gusto na ko nga makatulong.
Pinangako niyo nga makatulong kami sa matanda.
Oo. Oh, yun ang aking pangarap.
Niyo.
Di, ihatag na ko na si Moha. Kanang bugas ako nang hatag si Moha. Hatag na ko sa si Moha kay kana para na sa tao nga among maabutan, mahatagan ana.
Oh. Ay, salamat.
Oh, kay ikaw man ang amo ang na gihatag sa Ginoo nga tagaan karong adlaw, mo na ako nang ihatag si Moha.
Oh. Ay, gusto ko matulungan eh, nga bata.
Oh. So, ganito Nay, ibibigay ko yan siyang bigas, tapos bibigyan din kita ng kaunti na para ni pambili-bili ni mong bigas kung ano-ano man bibilhin mo. Ha?
Mata ko.
Pero wala pa akong pangpagamot sa mata mo kasi ako nagsisimula pang akong pag-vlog, konti pa lang yung aking followers, konti lang din pa yung aking subscriber. So nangarap ko, nangandoy ko na sana dadami pa yung aking followers, dadami pa yung aking subscriber.
Salamat sa Diyos, Totoy.
At saka para marami akong matutulungan na tao. Yun ang aking pangarap.
Pagpalahan la ka man Diyos.
Oo. So ito na, Nay, para medyo para Nayo. Bigyan ko to sa iyo, Nay. Para pang kuan, para mabakal-bakal imong bugas. So pag sa pagpagamot sa imong mata, Nay, wala pa ko'y kwarta nga ipang pagamotan imong mata.
Diri masama Ang para sa akin, ang madatong sa buhay.
Alin?
Dili masama ang madatong sa buhay ko. Matulong niyo.
Hindi man yan, hindi. Hindi, hindi, hindi.
Ha? Ha? Ay, marami.
Kasi yung binibigay ko sa'yo, galing din yan sa akin po. So po, pinakakuan talaga kung saan galing yan, doon sa taas yan.
Ay,
Doon yan, blessing yan ni God. Blessing talaga ni God. Kaya ipinag-share ko lang din.
salamat. Pangako mo sa Diyos nga makapagbigay ka, makatulong ka sa matanda.
Yan, yan, yan.
Salamat.
Yan. Yun ang ako ang pangarap to, akong pangarap to. Kaya nga pumasok ako nga sa pagbablog para makatulong pa ako na sa inyo, kasama sa inyo mga matanda ba, yung mga deserve nating maabutan.
Maraming salamat, Toto.
So sa mata nimo nga ako ano?
Ito na la, ito, malaki na ito pera.
Hindi ano.
Nininala kay matanda na ma ako.
Ay mo.
97 na ako niyan.
So dito ganito. Mga idol, si nanay mga idol, mayroong siyang problema sa kanyang paningin, sa kanyang mata mga idol. Kasi yung mata niya, malabo na, nay, malabo na.
Oh, malabo na ini.
Malabo na yung paningin niya. So, itong kabilang mata niya ay hindi na makakita.
Di na ko nakita.
Hindi na makakita yung kabila niyang mata. So, itong kabila niya, gano'n na rin, palabo na rin, halos din rin siya makakita. So, ang gusto niyang mangyari mga idol, na sana mapatingin niya, sana makikita siya, sana mayroong maawa o mayroong mag-abot tulong para yung kanyang mata ay mapapagamot. So, ikaw na lang magsalita na, Bisaya o Tagalog, pwede ka magsulti sa atong mga viewers. Manawagan ka, pwede ka magsulti dira.
Totoy, marami salamat. Bagna sa Diyos na ini nga may naunawa pagtulong. Kay talaga, nahirapan ako, Totoy, ang kalagayan ninyo. Hindi na makapaghanap buhay, maluya na ang katawan ko. Anak na lang trabaho, kikinama ak sa ligid, magpilan, masko na ak. At saka adlaw na rin makahimo sandaan. Kay nga nak mauli ak nga sa, di man makauli ak. Kawala man, di insakto ano sandaan pagkaon.
Pero balak mo pa sana pala na, pupunta ka ng uwi ka sa inyo, sa Samar.
Ha?
Balak mo pa na uwi ka pa ng Samar?
Ha? Ha?
Balak mo pa nga uwi ka pa ng Samar? Hindi na.
Di.
Ikaw?
Na.
Balak mo na uwi ka ng Samar?
Kaya gusto ko makauli, pero wala na mga kapatid, mga patay na ko, no.
Papatay na ako. Dire na lang.
Ako na lang mag-usa ang tatay ko, nanay, ano.
Oo. Oo.
Kananay ko ni Orong mapag-anak sa ako.
So ganito na lang, Nay, para kuha na kasi yun nga, magsalita ka na lang, Nay, mapasalamat ka sa mga viewers ni Malasoge. At sa taas, huwag na talagang kalimutan natin doon sa si God talaga.
Tutoy.
Una-una natin pasalamatan si God talaga, Nay, kasi siya nagbigay sa atin ng lakas, biyaya, blessing, at lalo na sa ating hininga.
Ay, marami. Marami salamat. Marami salamat, Tutoy.
Siya nagbigay sa atin lahat.
Kay dako anak pagpasalamat sa Diyos na dinatang sa buhay ko.
Oh, sa Diyos. Oh, sa Diyos talaga tayo.
Bugna sa Diyos man niya dinatang sa buhay ko nga may sak makatulong.
Oh.
Talaga.
So, ito na siguro, ito na yung pinapanalangin mo na mayroong mag-abot sa mga natulong.
Oh. Ay, ako.
Ito na yun, ay.
Oh.
Pero ito, hindi man to kalakihan yung binigay namin. Pero sana mas binigay namin na masaya ka din sa binigay namin.
Ay nga, ipapasalamat sa Diyos ko nga. Dinatang sa buhay ko nga mabuhay at sugat man kayo.
Sige.
Papagparahon na ka man Diyos.
Salamat sa Ginoo na yung Ginoo.
Nga di ka pagpinanakitan, makapaghanap buhay kayo sa gana hanap buhay niyo.
Sa Ginoo, salamat.
Ang Diyos ang magpapalago sa buhay niyo sa iyo hanap buhay. Maraming salamat, Totoy.
Salamat. Okay. Okay, salamat sa Ginoo. So, di mapigilan talaga ni Nanay maiyak, mga idol. Kawawa talaga yung mga idol, yung mga tumatanda.
Talaga nga, kaya Diyos naman sa bigay na siguro sa buhay ko nga may makabuhay. Araw-araw, gabi-gabi. Ipinakikimaluoy ko ang Panginoon na bigyan na kaya po panahon na may makasambot pa ang buhay ko. Siguro ko mauna.
<clears throat>
Toto, pakit pagkaon.
Sige lang, Nay. Dito na naman sa mga. Yan, Nay. Di na lang magdugay, Nay.
Ha?
Di na lang magdugay.
Ha?
Di na lang magdugay.
Ay, oh, sige.
Oo. Oh, naabot naman. Ano makadre.
Ingat na lang kayo, ha?
Oo.
Salamat sa Diyos.
Oo.
Dinatang sa buhay ko, may panakasambot.
Oo. So, ano na lang, Nay. Muli na may tapos.
Aram mo na ang bahay ko na.
Oo, okay na. Dito na.
At tinitira.
Alam na namin. So, kining ato ang gihimo ron, Nay, ang atong nag-video man ta, kung sakali mayroong mag-abot tulong, mayroong mag-abot sa imuha ba, mag-abot tulong sa imuha, asahan nimo, Nay, nga kung naay mga viewers nato nga nakapanood, nanood sa tong video, yan ay mag-abot na tulong para sa imuha, ato na po nang i-vlog, Nay, ato na po mga rin na po ko sa imuha, balikan ta na po kang ari.
Marami salamat.
Balikan ta na po kang ari para iabot na po nako sa imuha kung naay magpaabot sa mga tulong.
Aram na ni.
Oh, aram na namo, aram ko na ang bahay nimo dire. So, salamat no kay sa Ginoo no nga nagkita ta. Salamat kay sa Ginoo nga nagkita ta. Nga ikaw pod ang akong maabutan sa bisag gamay ra.
Oo nga, pasalamat sa Diyos.
Oh, bisag gamay ra kayo, gamay lang na kung nahatag sa imo ha, pero sana masaya ka. Masaya ka ba?
Oo, oo.
Masaya ka? Okay, sige, salamat kay sa Ginoo. Salamat, salamat sa Ginoo.
Talaga.
Oh.
Di lang magdugay. Di lang magdugay, di lang magdugay.
Ah, sige. Ingat kayo, ha?
Okay, sige, sige, salamat.
Dako, anak, pasalamat sa Diyos.
Salamat kayo sa Ginoo, sa Ginoo tayo.
Ah, may sak nakasambot.
Salamat kayo sa Ginoo. So mga idol, ito na pala si nanay yung ating nabutan ng tulong sa ating limang laot natin mga idol. Sa pagsisikap ni Malasoge sa limang laot ay kumita din tayo, nablessingan tayo ni God.
Talaga. Sana Diyos manggod bigay sa iyo.
Ngayon mga idol ay nakapagpasaya naman tayo ng tao na si nanay kasi yung balak sana namin talaga mga idol, pupunta kami ng bundok o saan kami makarating para makapagbigay tayo ng deserve na ating mabigyan sa araw na to.
Makakatulong kami sa ibang tao.
So ito na yung siya mga idol, ito na yung binigay ni God, no, para mabigyan natin, maabutan natin ng kahit kunting tulong mga idol. Importante nakapagpasaya tayo ng tao. So yun lang mga idol, sana po suportahan niyo ako mga idol sa lahat na nanood sa akin, sa lahat na nakapalo at nakashare sa aking mga video.
Salamat sa iyo.
So sana patuloy niyo lang suportahan si Malasoge. Wag sana kayo magsawa mga idol. Patuloy lang kayong manood at mag-share sa aking mga video. Yung mga hindi pa pala nakapag-follow dyan sa aking Facebook, Boy Malasoge mga idol. At sa aking Facebook page mga idol, yung dati kong ginagamit ay Boy Malasoge. So mayroon akong bagong page mga idol, Rico's Vlog TV. So sana suportahan nyo rin mga idol para dadami pa yung ating followers. Yon. At sa mga hindi pa din, sa mga nakakaalam, no, sa aking video mga idol sa Facebook page, sa aking YouTube, sana patuloy nyo rin ako suportahan mga idol, lalo na sa video sa aking YouTube kasi 1,000 subscriber na tayo doon. At kailangan ko pa na dumami pa. At sana kayo mga idol, sana sa mga nakapalo sa akin, so sana sa pasyalan nyo rin ang aking YouTube channel. So yun lang mga idol, maraming maraming salamat sa inyo lahat at God bless po, love you all mga idol. Yun, at kita-kits lang tayo next vlog.
Salamat.
Ito. So mga idol, pauwi na pala tayo mga idol. At yun, nakapagpapasaya na rin tayo na uli ng tao mga idol, no? So malaking talagang papasalamat ko kay God na hindi na kami nakapunta ng malayo. So dito na lang sa malapit ay mayroon na naman tayong tao na napasaya. At yun, si nanay, no? So yun mga idol, no, sa mga viewers natin dyan, sa mga hindi pa nakapag-follow sa aking Facebook, mga idol, pa-support mga idol. At sa inyong pag-follow at lalo na sa inyong pag-share ay malaking tulong na po yan kay Boy Malasoge. At hindi lang ako ang natulungan niyo mga idol, pati na yung inaabutan ko ng tulong katulad ni nanay sa mga deserve o sino mang ating maabutan ng tulong ay bahagi na rin kayo doon mga idol sa nakakatulong at sa mga pag-share nyo at pag-follow sa aking Facebook at lalo na sa pag-subscribe sa aking munting channel. So yun lang mga idol, lahat. Maraming maraming salamat ulit at God bless po. Sana po nandyan kayo sa mabuting kalagayan. Idol, bye-bye idol.
Bye.
Bye.